Nawad-an kog amahan tungod sa mga Marcos. Katong presidente pa si Ferdinand Marcos Senior, ang amahan ni B B M, nahitabo pod na sa akoang pamilya. Na illegal na gikuha ang akoang amahan sa Mandug, taga Mandug man mi, daghang kayong mga pulis. Gidala nila ang akoang amahan na si Alex Orcullo sa Camp Catitipan. May nalanggani na yung mga taga-Mandug nagpiket dito na ipagawason si Alex Orcullo. Gikag ipagawas nila ang akoang amahan, pero nidagan lag isa o duha ka bulan, gipatay gyapon nila akong amahan na si Alex Orcullo. Gibaril nila atubangan sa akong inahan na si Nenen Orcullo.
Libog ko kung ako ba si Elias o si Cardo Dalisay. Atong pagdakop kay P R R D na ami sa sesyon, nakulbaan ko, nahadlok ko, pero pagtanaw nako, nidakop, nidagan ko sa City Hall, akong gikuha ang bandila, akong gibutang sa tiilan ni Jose Rizal, o gidagkot kog kandila, kay kasayod ako nga anaa kita karon sa kangitngit, o kita naghandom og kahayag.
Illegal na pagkuha kay Tatay Digong. Unsa may inyong gibati ato? Grabe atong kasubo, no? Kita mga Dabawenyo, ako nakahilak ko ato. Kay nga naman, nabalik ang kagahapon. Kay katong presidente pa si Ferdinand Marcos Senior, ang amahan ni B B M, nahitabo pod na sa akoang pamilya. Na illegal na gikuha ang akoang amahan sa Mandug, taga Mandug man mi, daghang kayong mga pulis. Gidala nila ang akoang amahan na si Alex Orcullo sa Camp Catitipan. May nalanggani na yung mga taga-Mandug nagpiket dito na ipagawason si Alex Orcullo. Gikag ipagawas nila ang akoang amahan, pero nidagan lag isa o duha ka bulan, gipatay gyapon nila akong amahan na si Alex Orcullo. Gibaril nila atubangan sa akong inahan na si Nenen Orcullo. Karon, akong pangutana sa inyo ha, na-scam ba mo sa mga Marcos? Grabe pag-scam, no? Ako wala ko'y presidente. Vice President Inday Sara lang. Kay nakatatak na nasa ko ang una-una na nawad-an kog amahan tungod sa mga Marcos. Unsaon man nato pagkuan karon, pagbalos? Pagboto, dili ta magrevolusyon kay kung magrevolusyon, magmartial law. Kung magmartial law, sultihan ko kamo, daghan ang mga matay. Sa pag-agi sa boto, kinsa man to iboto pagka-mayor? Kinsa man to iboto pagka-vice mayor? Kita, kinsa man to iboto pagka-congressman? Unsa man atong party list?
Ay, salamat. Sige, ako na po, magpaila ko sa inyo ha. Ako si Dayang Orcullo, magpapili pagkakonsihal. First time na ako ni pag, pagdagan. Pero dili bago sa kuha ang katikaran sa politika, kay anak ko sa kanhing konsehala ninyo na si Nenen Orcullo. Kinsa nagmugna sa Women Development Code of Davao City, ang pinakaunang balag, balaodnong pangkababainan sa tibuok Pilipinas. Graduate ako sa kursong Political Science, graduate po ko sa kursong Nursing, ug usa ako ka registered nurse. Mangayo kog suporta sa inyo ha. Numero twenty sa balota, anak sa kanhing konsehal Nenen Orcullo, ako si Dayang Orcullo, tutukan nako ang tagsa-tagsa ninyo kapanglawas ug barugan nako ang kababainhan. Daghang salamat ug maayong gabii kaninyong tanan.
Daghan kay salamat sa mga sa mga higala numero twenty sa mga balota, pagkakonsihal, Dayang Orcullo.
Magpasalamat po ko kay V P Inday Sara, kay ingon nila murag daw kog si Coco Martin. Murag dili man tinuod. Tuguti lang ko nga mamulong kaninyo karong gabi eh, kay tuyo nako nga magpasalamat ninyong tanan. Gawas ni ana, ipahinumdom kaninyo nga kining atong panagtapok karon usa ka pamaagi aron manawagan kita na magapadayon ang atong paningkamot og panaghiusa ug panaghugpong kay kining eleksyon na mao ni ang pinakalisod nga eleksyon nga atong giapilan. Kining eleksyon karon dili lang ni eleksyon sa pwesto o sa politiko. Eleksyon kini kung unsang klaseng nasod sa Pilipinas, unsa klaseng syudad sa Davao ang atong ibilin alang-alang sa atong mga anak o mga apo. Kay og masayop kita sa pagpili sa atong mga lideres, maka, maka, ano ba, luoy kaayo. Pag mubalik ang droga, mubalik ang sindikato, ang inyong anak ug amo, pagawas sa eskwelahan, tunulan og marijuana og shabu, unsang klaseng syudad sa Davao ang ato ang ibilin kanila? Mao na mga kaigsuonan, atong pagdakop kay P R R D na ami sa sesyon. Nakulbaan ko, nahadlok ko, pero pagtan-aw nako, nidako, nidagan ko sa City Hall, akong gikuha ang bandila, akong gibutang sa tiilan ni Jose Rizal, o gidagkot kog kandila, kay kasayod ako nga anaa kita karon sa kangitngit, o kita naghandom og kahayag. twenty twenty-three nipasar ako og resolusyon aron matag twenty-eight sa Marso atong i-celebrate ang birthday isip paghinumdom sa tampo ni Rodrigo Duterte sa atong nasod. Apan imbis na maglipay-lipay kita, nibati kitag kasubo. Apan di kita magpalupig kay maningkamot kita sa umaabot na mudaog ang atong mayor, Mayor Rodrigo Duterte.
Atong Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Ug ang atong Congressman Omar Duterte. Sa akong kabahin, tuguti ako nga magpasalamat kaninyo. Duha ka higayon na ako ninyong gipili. Nagpasalamat ako sa pribilehiyo na inyong gihatag nako. Akong gitrabaho isip inyong manlalaban o pagpuptik pamalaod sa konseho. Kita anay pinakadaghang komitiba, kita'y pinakadaghang resolusyon, seven hundred two kabuok, ordinansya one hundred forty-nine kabuok. Ingon nila kita kuno ang top performing city councilor sa tibuok syudad sa Davao tungod sa pagsalig na inyong gihatag kanako. Ingon sa akong amahan sa akong pagdagan, do o mahimo kang konsehal, paningkamuti madayon ang Davao City College, paningkamuti madayon ang Davao City Hospital, paningkamuti nga moagas ang limpyo nga tubig sa Segundo Distrito. Tungod sa atong paningkamot, paningkamot sa mga konsehal, pagtugot ni V P Inday Sara ug ni Mayor Baste Duterte, naa na kitay Davao City College. Atong palakpakan. Because we all know that education is the greatest equalizer. It will emancipate our people from the bondage of poverty. Dayon, atong giampo, madayon ang atong City Hospital. Umaabot, aprobado na. Dayon, ang tubig ni dagayday na. Apan wa pa mahuman ang atong paningkamot. Mao nang midagan ko sa ikatulong higayon, bitbit nako ang plataporma ni Elias. Letter E, edukasyon, palaktan nato ang pasilidad sa City College. Letter L, livelihood para sa katawhan. Letter I, inisyatibo sa pagpanarbaho. Letter A, agrikultura ug pangkinaiyahan. Ug letter S, serbisyo sa senior citizen kay nagsabot mi umintuhan ng inyong annual financial assistance. Serbisyo sa kababayenhan, serbisyo sa kabatan-onan, sa P W D o sa mga solo parent kay ako may tignotaryo nila kung ba, way bayad, libre. So maabot, muhangyo ko ninyo, tugutin ninyo, makabalik ko. Kay kanang akong plataporma ni Elias, lahi po na atong Elias na musayaw. <laughs> Baw, sayaw. <laughs> Ang at trese mi kabuok nidagan, walo ray mo daog, wa tay mabuhat niya. Pili na lang mo og pito daan, pito, ilista na ninyo pito. Kay ireserba ninyo ang ikawalo para sa akong numero. Naglibog ko kung ako ba si Elias o si Cardo Dalisay.
Pero ang labing tinuod, ang sigurado ko naa mo'y abogado sa Segundo Distrito, naa si Attorney Diosdado Mahipos Junior magpabiling inyong manlalaban. Daghang salamat! Maayong gabii sa atong tanan!
Daghang salamat! Numero labing-walo sa balota, pagkakonsihal, Attorney Diosdado Angelo Mahipos Junior